Kain tayo mga ka-idol. Ngayon pa lang ako nagkakaroon ng lasa ang pagkain ko. Ay, trangkaso yata ito tsaka ano. Kaya medyo ano tayo ngayon. Inom-inom ng sabaw. Ay, Diyos ko.
Isalang mo nga yung ano, mga
Anak ko, para yung kantsaw sa akin ng anak ko eh.
Ha? Andun na yung mga pan.
Salamat po. Kahit paano nagkaroon ako ng lasa sa pagkain. Salamat.
Na, ito na lang.
Kain na po tayo. Pasabaw lang ang galunggong. Gusto lang magkaroon ng makahigop ng sabaw. Saka naluwa ng gulay na sigarilyas at saka pichay.
Ulaman lang. Isang ulaman lang. Ang mga aso mo kumakain.
Pahigop mo ng sabaw. Sarap. Gulay. Nanalata pa ng katawan ko. Grabe. Pero sa tindi ng init to sa bubong.
Tama yung lasa.
Wala po.
Hindi, kain-kain na nila.
Tama magagawa. Kailangan natin magsipag para mabuhay. Kailangan natin lumaban ng parehas para mabuhay ng marangal.
Kailangan tayong kayamanan natin. Ang sipag. At nang lumaban ng parehas, takbo ng buhay. Bagong mahirap tayo basta wala lang tayong tinatapakan ng tao.
Ano ba yun? Hindi nga pwede. Bahala ka dyan. Pasaway ka. Hindi kita ilalabas.
Sabawan ko pa?
Hindi kita ilalabas.
Ha?
Hindi ka lalabas. Hindi ka lalabas. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Bawal ka dyan. Hindi ka pwedeng lumabas.
Ang pagpawisan, higop lang ng higop ng sabaw.
Nangangatay ng aso sa labas. Bawal lumabas. Pasaway ka eh. Kawawa naman.
Sarap yan.
Ay, kawawa naman. Kiss mo muna ako. Kiss mo ako madami. Kiss!
Pwesto-pwesto lang.
Kiss mo ako. Hindi tayo lalabas. Bahala ka dyan.
Babaon ako nito, pakukuluan ko bukas sa tubig lang, no.
Pero alam ko ngayon, tayo gumagana na yung dati pinaplano.
Na.
Ma, kaya mo, baka nakipagtalo na.
Hmm?
Baka tumira na yun.
Ah. Ah.
Tumira na yun.
Sorry ko.
Hello, ma. Baka tumira na yun dyan.
Ah.
Salamat. Medyo ganaganado na ako uminom na, umikop ng sabaw.
Okay. Ayun, siya. Wala sa baguhan niya. Malaki na siya. Parang ito pusa na to. Napaka ko na. Titino na talaga yan.
Kasi,
Diyan na naman. Mapupulbit talaga kayo, ta. Sabi ko sa inyo mga.
may kape pa. Eh, kape.
Salin mo na itong tubig.
Inom pa. Tara, shot. Oh. <laughs> Si Mama, pinakuluan niya lang ng ano, ng walang halo.
Alin?
Eh di lumihab. Imbis na kulo lang, lumihab.
Alcohol yan.
Juice!
Oo.
Wala na, ano? Hindi na.
Ayan, isalin mo na nga. Nagpakulo ako, no.
Hindi pa nga kumukulo.
Kumain ka nga.
Labas tayo, labas.
Hmm?
Labas tayo, labas.
Mamaya naman uli.
Labas tayo, labas. Kiss muna ako. Kiss.
Kiss ko muna ako.
Mm. Justin, kumulo na!
Bye-bye mga ka-idol. Hindi pa kayang pwersa yung pagkain.
Justin!
Get, get, get it, get it, get it, get it.
Maraming salamat sa panonood sa mga vlog ko. Bye-bye.
Baho. Baho.